Nagdulot naman ng matinding traffic sa southbound lane ng South Luzon Expressway ang aksidente ng isang truck ng food manufacturing company. Tumagilid kasi ang truck sa SLEX pagkalagpas ng Turbina exit. Kaya naman ang mga karga nitong kahon-kahong manok kumalat sa kalsada. Sa video na ibinahagi sa social media ng isang motorista, ang mga dressed chicken na kadalasang nabibili sa mga supermarket ay makikitang nagkalat rito. Ayon sa mga nagkomentong motorista, bagaman sa southbound nangyari ang aksidente, nakapagdulot din ito ng matinding traffic sa northbound lane. At dahil dito ay may ilang nagtanong din kung maaari pa kayang mabenta ang mga manok sa kalsada dahil ito ay posibleng na-contaminate ang mga manok na nahulog.